Hello guys! Hello guys! Welcome po sa ating channel. Ito na nga po at yung parang part 2 po ng ating nilutong sinigang na salmon. Yun. Isang latang malaking makarel. Guys, kita nyo naman po, oh. Kompleto po yan sa gulay. Napakasimple lang po ng ating pagkakaluto dyan. Diba? Yan po ay merong sitaw, talong, okra, pechay, at talbos ng kamoteng baging. Ang sarap nito. Sinigang na salmon, mamahaling isda yan. At ngayon ay aking ulam ito. Siyempre guys, meron po siyang luya. Saka lagyan natin siya ng kamatis. Simpleng-simple guys, tamang budget pero masustansya po ito guys. Masustansyang ulam na ating niluto. Isa siyang masasabing sardinas pero ginawa nating healthy dahil sa mga sahog niyang gulay. Diba guys? Sinigang po yan guys. Nako. Ito po ay talaga pong mainit lang po dahil naligo lang naman po tayo. Ay nako. Natikman na po natin sa kanina guys. Siyempre guys, pag nagluto po tayo ng salmon o yung isda sa sardinas, medyo nadudurog po yan guys. Ayan, pero makikita pa rin natin yan, ayan, guys. Ayan, oh. Ganyan na lang po siya kalalaki. Mga gulay, oh. Sarap sa kanin nito.
Saka guys, pag nagluluto po tayo, lalo dito sa bahay, siyempre pangkalahatan, yung timpla po, kailangan tansyado po natin yan dahil may bata. Siguraduhin lang po natin na makakain po ito ng bata, ng kalahatan. Mari, lalagyan po natin ng sili. Siyempre, hindi po natin kailangan durugin yung sili. Kasi pag umanghang siya, hindi siya makakain ng bata. Sa aking timpla po, yung lagi ko pong sinasabi na di baling yung medyo matabang siya na parang nakukulangan ka ng konti, okay po yun. Kaysa naman po inaluto na natin siya ng maalat. Diba? Mas mahirap pong remedyoan yun. Pero yung ganito na saktong-sakto lang yung lasa niya, parang hinahabol mo yung lasa niya. Eh pag kinain po natin siya talaga, pinapak natin siya, doon pa rin yung gusto natin lasa. Diba? Kaysa yung sa unang tikim pa lang natin, parang napansin natin na, oh, ayos to ah. Ang taas ng panlasa. Diba? Pero pagka yung inulam mo na yun, o kaya pinapak mo siya, maalat yun. Sobra siya sa timpla. Ang ginagawa ko, kailangan yung timpla niya hindi ganong mataas. Diba guys? Hindi kasi ako naglalagay ng mga ano, yung hindi ako naglalagay ng mga magic sarap. Hindi ako talaga nagagamit ng ganyan. Kaya mga patis, hindi ako naglalagay nun eh. Basta't ako ay nagluto, yun, ang gagamitin ko lang asin. Lalagay lang ng betchin, asin. Yun lang talaga ang gamit ko. Hindi ako nag-additional ng mga yung Knorr cubes. Hindi eh. Pero siguro kung talagang ano, yung sa akin lang, tapos gusto ko talagang yung lasa ay mataas, yun, gagawin ko yun. Ay kaya lang guys, ay, may tugtog oh. Excuse me lang po sa tugtog ha. Hindi po akin yon. Mahirap na. Diba guys? Wala po tayong tugtog na kinabit. Yung pa may dumaan lang po na motor na may tugtog. Meron po tayong kanya-kanyang gustong lasa. Pero pag pangkalahatan, siyempre, nandun yung tinatawag na kailangan disiplinahin natin yung mga kasama natin. Kailangan kasama sila sa lahat. Kung nagluto ka.
Hindi yung nagluto tayo, sinunod natin yung gusto natin. Paano naman yung iba, di ba? Meron palang ayaw ng sobrang taas ng lasa ng pagkain, o kaya yung maalat. Sobrang lasa kasi minsan, sobrang timpla, maalat na yan eh. Dapat, di baling magreklamo sila na, oh, parang ano ah, medyo matabang yung luto ah, di ba? Okay na yun. Madali nang remedyohan yun, di ba? Yung gano'n. Kapag niluluto naman natin, di baling magkulang siya sa alat. Halimbawa, sinigang, magkulang man sa alat yan guys, sasakto pa rin yan. Kasi may asin yan eh. May panigang tayong nilalagay dyan eh. Nandoon pa rin yun, masasakto pa rin niya yung timpla. Diba? Kaysa naman yung sumakto na siya doon sa alat, lalagay mo pa yung panigang, ay tataas na yung timpla nun. Kahit na sabihin natin, sa pagtikim mo, sarap nito ah. Eh paano kung inuulam mo na siya? Oh. Diba? Aalat na yung panlasa mo. Kaya pag nagluluto tayo ng adobo, siyempre kailangan medyo mahirap tansyahin yun sa adobo eh, diba? Pero kailangan talaga, pag nag-adobo ka, hindi ka talaga maglalagay doon ng asin, siyempre. Sa toyo mo na lang siya tatansyahin. Tapos yung suka mong ginagamit, hindi talaga yung sobrang asim. Meron kasi mga suka na mga ano eh, Datu Puti, matindi ang lasa niyan. Diba? Kailangan doon, matansya mo siya doon. Kung gaano karami ang ilalagay natin na toyo, siyempre konti lang kailangan sa toyo kasi maalat yun eh. Kailangan matansya natin doon sa suka natin na gagamitin. Lalo na kung hindi naman maasim yung suka natin na gagamitin, okay lang siya. Medyo dagdagan natin ng konti yung suka. Diba? Kasi hindi naman tayo kailangan maglagay ng tubig pag adobo. Diba guys? Ganun kasi ang adobo. Medyo mahirap tansyahin. Pag napaalat ka dun, medyo mahirap eh. Kasi guys, ang adobo guys, kusa lang yan sa tubig niya na hayaan mo lang. Ay kung napaalat na yung timpla mo dyan sa toyo, habang natutuyo yun, habang niluluto mo siya na natutuyo-tuyo pa yung sabaw niya na sarili, aalat na yun guys, kakapit na yung alat nun.
Hindi katulad sa mga ganitong may sabaw, sinigang. Timplahan mo lang siya. Kahit timplahan mo lang siya kagad. Hayaan mo lang kasi may tubig siya eh. Ngayon, pag nilagay mo pa yung panigang nun, doon pa talaga yun. Sasakto na yun. Di paling matabang siya sa alat. Pero doon sa panigang niya, pag lumasa na, sasakto na yun. Diba? Ganun lang tayo guys pag nagluluto. Saka kailangan ako pag nagluluto, talagang lagi may gulay yan guys. Kahit karne yan. Kahit adobo pa yan. Ayoko talaga nang walang gulay yan. Ano naman, kahit saan lutuin natin. Pag paksiw, nako. Ang daming gulay. Kaya pag ganitong sinigang, kinakumpleto talaga natin ang gulay. May pechay, may talong.
Saka yung luya guys, hindi ko na tinatalupan yan guys. Hihiwain ko lang na manipis yan guys. Para makakain ko rin. Ewan ko lang sila. Dito siguro, kanya-kanya lang kami dito diskarte. Kaya ako, gusto ko, kinakain ko rin luya. Manipis na manipis lang yan. Hindi ko na dinidikdik ng makapal. Hiwain ko lang siya ng manipis. Pwede naman hindi kainin kung ayaw. Kasi lumasa na yun sa sabaw. Sa lahat ng isda natin niluto, makarel to eh. Masarap talaga to. Igisa mo nga lang sa kamatis to, masarap na to eh. Kaya, diretso mo nga kainin to, pwede eh. Yan lang. Tulad dito, dito lang sa bahay oh. Lagyan natin ng maraming gulay. Para kahit sabaw lang, kung merong hindi kumakain ng gulay, yung batang ayaw kumain ng gulay, sabaw lang oh. Nandun na rin sa sabaw yung sustansya ng gulay. Lumiit yung ano eh. Malaking makarel to niluto natin. Lumiit siya eh. Nadurog.
Nadurog, oh.
Guys, natapos na po ang ating simpleng kainan. Ating nilutong malaking sardinas na salmon. Sinigang lang po natin siya, simple-simple lang po. Sana po lagi po tayo mag-iingat sa araw-araw. Basta tama po ang ating ginagawa, tuloy lang po natin. God bless you all guys. Hanggang sa muli po nating video.